Kung may babaeng single, halimbawa, super yaman, super ganda, pero eighty-five years old na, nang, nasa ganung edad, tapos na in love siya bigla sa iyo, tapos niyaya ka magpakasal kayo, tingin mo ba makakapayag ka?
Oh, na-pick na.
Pa- Parang, kasi gagalangin ko na yun eh.
Oh, pero mayaman, Sir Onin.
Siyempre pag eighty-five, gagalangin ko na eh.
Hindi, hindi
Miski na hindi pwede.
Hindi?
na.
Pag lalaki kasi okay lang. Di ba pag yung matanda yung lalaki, okay lang, di ba?
Ah.
Pero pag yung
Ah, pero pag sa babae,
Uy, ah, namiss kita.
babae yung mas matanda, parang, oo.
more on respect na.
Napakataray mo naman.
Ah, okay. At least ang honest siya,
Kasi, kasi ang lalaki kahit na eighty years old, nakakabuntis pa. Pero ang babae, syempre pag ganung edad na,
Ah.
Oo.
hindi
wala
Wala na.
na.
na, hindi mo na paglalasaan eh.
Expired na.
Di ba?
Ah, okay.
Tama.
Nakita ko si Tekla, pag siya daw, papatol pa siya eh.
Oo?
Ah, talaga?
Ba't ako? Ito, May.
Ay, ayaw ito.
Ito, May, ha? Ayon, ayon sa aming source, may,
Yes.
Ay, may source.
may crush ka daw sa isang G M A news reporter.
Oh.
Okay. Sino to?
Kilala ko, Dano Tingcungco.
Sino? Oh.
<laughs> Hindi.
<laughs> Si Atom, si Atom.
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 Atom
Talaga.
Oh!
Revilla.
Atom
<laughs> Atom!
Atom Araullo,
Atom Araullo,
Ah, crush, crush mo
wow.
yes.
si Atom Araullo?
Yes, crush ko si Atom.
Si Atom?
Hindi, si Katong.
Gwapo.
Ang kapal naman ang mukha mo!
Uy!
Ang kapal naman ang mukha mo!
Huwag umalis ka dyan!
Hindi ka papatulan nun!
Guard!
Hindi ka papatulan nun!
Crush lang naman.
Crush lang naman, sinabi ko bang gustong, ano ko siya, gusto ko siya
Oo.
Paano mo siya naging crush?
makatuluyan.
Oo.
Hindi kasi si Atom, bukod sa napakagaling niyang uh, reporter, talagang he really takes care of himself.
Yes.
Talagang lagi siyang consistent siya sa pag-gym.
Ah.
Tapos uh, may mga activities pa siya na hindi natin nakikita pero very active siya.
So sinasabi mo kasi Kuya Niño, hindi niya inaalagaan sarili niya.
Oh. Intelihente. Ay, ang layo!
Ah.
Sobrang layo!
Parang, oh.
Di ba?
As in talagang siya nasa kabilang barangay, talagang wala na.
Ah.
Oo, sige.
Grabe ka talaga sa akin!
Ayan.
Grabe ka talaga sa akin!
<laughs> Ayan.
Ang baho ng likod mo!
<laughs>
<laughs>
Pero naging crush mo si Kuya, si Atom Araullo. Pero may isa pang balita nakarating sa amin na naging ex ka daw ni Emil Sumangil.
Ah.
Why not? Uy, si Emil na isang uh, ano na
Ah.
Bakit puro newscaster?
ngayon ha? Hindi ko nga alam. Ako ba nagsulat nito?
Kasi sa ano siya dati? Sa News and Public Affairs, di ba?
Oo, yeah. I'm a pub, news and public affairs. Ano, public affairs baby.
Ilang months kayo ni Emil?
Si Emil, three, three days lang.
Three days? Ah.
<laughs> Hindi, ah, hindi ko crush din si Sir Emil. Pero Sir Emil, eh, napakagaling din na ano niyan.
Ah.
<clears throat> Kakapanood ko, oo, na
Reporter, di ba?
Si Sir Arnold.
reporter. So, oo, siya din. What a survivor, right?
Crush mo din.
Ha?
Ha?
Sir Arnold, Sir Arnold Clavio, ha?
<laughs> Pinawisan ako sa'yo, ang bigat mo!
Ayan. Pero at least nasagot mo at naging honest ka doon. Eh, balik tayo kay Kuya Onin para
Ah. Go, Koy.
Ayan, sige, salamat.
makaganti ka, di ba? Eto na, Kuya Onin, ha, napakaraming artista na ang pumapasok sa politika.
Ah, tama.
Madami tayong pwedeng pangalanan dyan. Kung sakali, may pipilit sa iyong pasukin ang politics, would you say yes or no?
Or no.
Um, siguro, no, kasi kumbaga, pwede, pwede ka naman tumulong na hindi ka papasok sa politika eh.
Mm-mm.
Kasi feeling ko, feeling ko kasi pag nasa politics ka, parang feeling ko lang ha, yung iba kasi talaga hindi naiwasang gumawa ng uh, hindi maganda dahil nga siyempre, ang laki ng gastos nila eh, di ba?
Tama, guys.
Yung mga, sa, pag may namatay, may humihingi, may gano'n.
Mm-hmm.
Pwede ka naman tumulong sa sarili mong paraan.
Yes, on your own way na, no? Mm-mm.
Ba't hindi mo kami tinutulungan yung mga ano, ganyan.
Ba't namatay? <laughs>
Dapat may aginaldo kami sa'yo ng nakaraang Pasko.
Ba't namatay ka na ba? <laughs> Namatay ka na ba?
Hindi lang sa, sa patay lang ba? Sa patay lang.
Buhay ka pa!
Oo nga, oo.
Oh!
<laughs> Nung nakaraang Pasko, wala kaming aginaldo sa'yo,
Ah,
Hoy!
oh.
Wala! Wala akong regalo sa'yo!
Wala. Wala. And sa Imada, tig-isa pa kami.
Oh!
Tig-isa kami, sabi mo may dala ka. Tapos lima lang, tig-isa kami, isa kay Carmi.
Pero,
Naghati pa kami ni Ate Marilu. Oh.
sino si Ate Marilu?
ang kapal na...
Ay, si Ate Miss Carmi, naghati pa kami.
At least may sabada, ikaw.
Oh, oh, nag, meron akong binigay sa'yo.
Oh, ano? Ano?
Wala ba?
Wala!
O di okay.
Oh.
At least, at least nalaman na natin kung bakit ayaw niyang tumakbo.
Wala pala eh.
Yun.
Kasi mainit din ang ulo.
At saka,
Di, at saka paano siya tatakbo?
<laughs>
Hindi niya nga niya kaya maglakad.
Ay, sobra na yan. <laughs> Oh.
<laughs> Grabe ka sa mga babae.
Okay.
bakit?
Parang hindi ka gentleman sa mga babae.
Sa'yo lang.
Hindi.
Ay, sa akin lang? Wow, ah.
Sa'yo lang.
Pero sabi niya kanina, sasama niya tayo sa racket, di ba?
Ah, sige, oy, sinabi mo yan,
Ng eleksyon.
Yan.
ah.
Yan ang mahalaga doon.
Kuya, Kuya Ninyo, ah.
Ito, May.
Pwede na ba mag-down?
May.
Alam mo yan.
May.
Ang baho, <laughs> ang baho ng kamay mo.
Galing <laughs> yan. Okay. May, may aabot sa yung cue card.
<laughs> Hula mo kung nasaan.
Okay.
Okay. Ha?
<laughs>
May aabot sa yung cue card ang segment producer.
Okay.
May nakasulat na tanong.
Mm-hmm.
Hindi mo kailangang basahin ng malakas, pero kailangan mo itong sagutin ng oo or hindi.
Nasaan? Ayan.
Okay.
O siguro.
Chirr.
Wow, grabe na. Ganito palang guesting dito.
Akala ko ba segment producer yung mag-aabot? Ba't ikaw nag-abot?
Ay.
Pinabot lang.
Ha?
Ay, oh my G.
<laughs> Ano yan?
Oo.
Sasabihin ko ba to?
Oo.
Na?
Sagot lang oo.
Ay, patingin. Pwede makatingin.
Ah, sagot lang o hindi. Tulungan mo ako.
Ay, <laughs> ba't kita tutulungan dyan?
Ay, oo nga.
Kayo magkasama?
Ah, sige. Hindi, uh, ako na lang. Sasagutin ko to.
Okay, go.
Sasagutin ko. Na hindi out loud, ano?
Oo. Sagutin mo yan, ha?
Apat na questions yan.
Okay.
Apat to? Bakit?
<laughs>
Apa, okay.
Go.
Sasagutin ko na ngayon?
Go.
Ah, sige. Hindi. Ang sagot ay hindi.
Mamata. Talaga ba?
Oo.
Mawala ng racket?
Uy, wag! Kailangan ko ng pera.
Mawala ng guesting?
Hey, wala na mga ganun. Hindi na makasama sa script. Hindi.
Hindi?
According to my opinion at sa paniniwala ko, oh, hindi. Ay, hindi. Wag sa paniniwala. According... <laughs> Uy, grabe. Direct. <laughs> Hindi pa.